So magandang umaga po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? May bago na naman po tayong pag-aaralan ngayong umagang ito patungkol sa sakop ng Panginoon ang lahat ng bagay, no? Pero bago po yan, tayo po'y manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa umagang ito. Salamat, Panginoon, dahil kayo'y napakabuti, kayo'y napakadakila sa buhay ng bawat isa. Panginoon, turuan niyo po ang aming mga puso na i-apply ang mga pag-aaralan namin ngayong umagang ito. Salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen, no? Magandang araw po sa inyong lahat. Sa bawat araw po na dumarating, napapansin niyo po ba uh, kung paano na napakaayos ng mundo natin, no? Ang pagsikat ng araw, ang ihip ng hangin, at ang mga galaw ng ulap. Hindi ba ito'y kahanga-hanga, no? Pero ang kagandahan po dito, may sinasabi po ang Amos chapter four verse thirteen. Basahin po natin, sabi po dito, ang Diyos ang lumikha sa, uh, ang lumikha ng mga bundok at hangin, at siya rin ang mga nagpapalipas ng araw para maging gabi. Pinag, uh, pinapaalam niya sa tao ang kanyang mga plano at siya ang namamahala sa buong mundo. Ang kanyang pangalan ay Panginoon, ang Diyos na makapangyarihan. Galing, no? Ang Amos chapter four verse thirteen, napakaganda po niya, ano eh, napakagandang reminder po sa atin na makapangyarihan ang Diyos at siya may hawak po ng lahat, no? Ang talata pong ito ay nagpapaalala sa atin na ng kadakilaan ng Diyos bilang tagapaglikha, tagapamahala ng lahat ng bagay, no? Siya ang lumikha ng bundok na, uh, na matatag, ng hangin na nagbibigay buhay, at yung pag-ikot o siklo ng araw papuntang gabi. Nagpapakita ito ng kaayusan sa kanyang nilikha. Sa lahat ng ito, makikita ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at katapatan. Higit pa rito, pinapaalam din sa atin ng Diyos ang kanyang mabuting plano para sa atin. Bagamat hindi natin laging nauunawaan ang mga nangyayari, makakasigurado tayong siya ang may hawak ng lahat at ang kanyang mga plano ay puno ng layunin at pag-asa. Sa kanyang pagmam- sa kanyang pamamahala, makakahanap tayo ng kapanatagan sa kabila ng mga hamon.
Buhay. No? Kaya huwag po tayong matatakot na baka akala natin na masyado restricted ang kilos ng Panginoon. Inaayos niya po lahat ng bagay para sa ikabubuti po ng lahat. No? Siya po nag-aayos nito, siya po namamahala. No? Ah, siguro ito, isa sa pinakamagandang pagbulay-bulay ngayong umagang ito. Kung ano, kung ang Diyos ang makapangyarihan ng may hawak ng lahat, paano mo ipapagkatiwala ang iyong buhay sa mga plano ng ano, sa mga plano niya sa atin o plano sa Kanya, sa ang iyong buhay at mga plano sa Kanya, no? Paano natin pagpapatiwa, pagkakatiwala ang mga plano natin sa Kanya, no? Pag-isipan po natin ito na mabuti. Konting paalala lang din po, or paalala, ang Diyos ay hindi lang nagpa-, makapangyarihan. Siya rin ang may personal, uh, siya rin ay personal na Diyos na may plano sa bawat isa sa atin. Lumapit tayo sa Kanya sa araw na ito at magtiwala sa Kanyang mga layunin, mga plano, dahil siya nakakaalam ng mga mga kailangan natin, ng mga bagay na makakabuti sa atin, no? Kaya pagkatiwala natin sa Panginoon, huwag tayong matakot. Okay po? Sige po, tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po sa mundong iyong nilikha. Uh, ma- maraming salamat sa uh, masterful hand niyo, Panginoon, na kami po ay kasama sa mga nilikha niyo, kasama ng mundong ito. Na tunay nga na talagang kahanga-hanga lahat ng bagay na ito. Kaya Panginoon, patuloy niyo po kaming ingatan, tulo-, patuloy niyo po kaming turuan uh, na lumapit sa inyo at huwag matakot na magtiwala sa inyo patungkol sa aming mga plano, sa mga gusto namin sa aming buhay, Panginoon. Kaya Panginoon, maraming salamat sa kabutihan niyo, sa awa niyo, at sa pagmamahal niyo sa amin. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Kita-kita po tayo mamaya, mamayang gabi, no? God bless you po.